Hi mga Frenny! Huwag nating binabasta ang leeg ng manok. Dahil alam nyo bang isa ito sa nagpapagana sa pagkain natin? Lalo na't ang pagluluto nito ay kagaya nitong version ko na talaga namang itsurang pangresto. At ayan mga Frenny, ako muna'y nagpakita ng konti sa video nang masilayan nyo naman kahit paano. At nang makapag-hi na rin. At talaga namang ako'y mahiyain sa camera. Ayan at ready na nga ito for cooking. one kilogram chicken neck ito. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. Budburan ng asin at irab ng mabuti para mabawasan ang lansa nito. At tinanggal ko na din ang trachea nito. Hugasang mabuti at ilagay sa saucepan. Lagyan ng pamintang buo, bawang at luya. Lagyan din ng dalawang tasa ng tubig. Takpan at pakuluan ng walong minuto over medium heat. Ayan at baligtarin para pantay ang pagkakaluto nito. At lutuin ng pitong minuto pa. Patayin ang init at i-drain well natin. Itapon na natin ang sabaw nito. Maglagay ng mantika sa pinainit na kawali, set on medium heat. Ilagay ang bawang. Saute until fragrant. Isunod ang sibuyas at igisa naman ito hanggang sa maging translucent. Lagyan ng chilies and bay leaves. Saute together for one minute. Ilagay na ang chicken neck. Stir fry until brown. At kapag nag-brown na, ay lagyan ng one third cup soy sauce. Haluin at lutuin ng tatlong minuto hanggang sa ma-absorb ang soy sauce. Lagyan ng one tablespoon of sugar. I-mix lang natin hanggang sa ma-dissolve. Takpan at isimmer lang ng tatlong minuto hanggang kumapit na talaga ang lasa ng sugar. Lagyan na natin ng vinegar. Huwag hahaluin at isimmer lang natin for three minutes. Pagkatapos ng tatlong minuto, ay haluin na at lutuin ng dalawang minuto hanggang sa ma-absorb. At maaari na nating ibuhos ang one cup coconut milk. Ito yung magpapalinamnam sa ating sarsa. Hayaan muna nating kumulo. At kapag kumukulo na, ay takpan at isimmer ng labinlimang minuto o hanggang ang sauce ay mag-reduce na. At lumapot na rin na kagaya nito. Ayan, luto na. Ilipat na natin sa lalagyan. At para naman magandang tingnan, ay ihilera natin ang mga ito. At ibuhos natin sa ibabaw ang sauce. Naku, talaga namang pag hindi ka ginanahan dito, ay ewan ko na lang talaga sa'yo. O diba, ang lakas ng dating. Pwedeng pang sosyalan. At sa unang tingin, aakalain mo bang chicken neck ito mga Frenny? Pangresto ang datingan ha, at masarap itong pampulutan dahil may extra anghang ito.
Mas masarap pa nga ito sa laman ng manok. Ayan, kain na po tayo. At subukan mo na ang recipe kong ito dahil tiyak magugustuhan nyo. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!